Isang martial artist ang naghamon sa ating pambansang kamao dahil marahil ito'y matanda at retirado na. Hindi niya alam na mayroon pa palang ibubuga ang isang legend sa sports ng boxing.
Yeah, I mean, he's a he's an interesting guy, man, because he's so friendly.
Right.
You know, like Pat, even like when people are trash talking, he's like smiling, and then he gets in that ring. It's a different.
I'm gonna kick your ass later.
<laughs>
Humble pa rin at tila isang pangkaraniwang tao lang kung humarap sa kahit sino. Kahit alam nating mas nakakaangat siya kung usapang estado at kasikatan. Sa paglaganap ng modernong teknolohiya ay marami na ang nagsulputang social media influencer. Gaya nito ni D K U, isang YouTuber at content niya ay ang magturo ng martial arts. Paano nga ba dumating sa punto na makaharap niya ang isang eight division world-renowned figure at ageless wonder na gaya ni Pacquiao? Naku po, ang akala niyang uugod-ugod na ang kwarenta y singkong si Manny, abay gulpi ang inabot. Tara at balikan natin ang mga ganap sa pagitan ng isang boxing legend kontra sa isang nag-astang guro ng martial arts. Bago ang laban ay talagang tinawag na ni D K U ang lahat ng santo para paghandaan si Boss Manny. Nag-U S tour pa nga para libutin ang lahat ng mga kilalang boxing gym at napadpad rin sa Wild Card Gym na tinuturing na pangalawang tirahan ng ating pambato. Pati rito sa Pinas ay dumayo sa Peñalosa Boxing Gym para mag-ensayo at ipromote na rin ang laban. Legit na may tira ba ito? Noong ten years old pa lang ay dumaan sa pambubuli at nakasurvive sa isang matinding surgery. Ito ang naging motibasyon niya para ma-explore ang martial arts. Unti-unting dumami ang fan base sa cyberspace at naging vlogger na rin. Sa katunayan, lumawak ang followers nito na may mahigit one million combined subscribers sa lahat ng social media platforms. Nagtayo rin ng eskwelahan na tinatawag niyang Warfare Combat System at siya ang Grandmaster nito. Lagpas sa fifteen martial arts practice daw ang pinag-aralan niya, tulad ng boxing, savate, Tai Chi and Aikido, Sanda, Shaolin Kung Fu and Wushu, Sistema, Eskrima, Wing Chun, Judo, Jeet Kune Do, Kickboxing, Taekwondo, Tong Bei Quan, Taekwondo, Baikwan, at fencing. December twenty twenty-one ay sumabak ito sa isang six rounds exhibition kontra sa U F C veteran na si Bradley Scott. Medyo nabody bag at panay atras siya dito dahil sobrang laki rin ang kinalaban niya. Habang si Pacquiao kahit lagpas forty na, abay nandun pa rin ang lakas at galawan. Hand speed at combination na tiyak magpapahirap pa rin kahit sino man. Bigo man sa pinakahuling professional bout kontra sa isang nasa prime na kampyon, ay kita pa rin ang bakas ng pinsala sa mukha ng kalaban. Kahit sabing retirado na, abay hinahanap pa rin ang katawan niya ang tumungtong sa ibabaw ng lona. Dinaos ang event sa lugar ng mga Oppa sa South Korea. Six rounds na may two minutes bawat round para hindi gaanong hingalin. Walang napagkasundoang weight limit kaya medyo disadvantage dito ang maliit na si Manny. Sa araw ng timbangan ay tumimbang si Pacquiao ng seventy-three kilograms habang si Master ay seventy-nine kilograms. The calm before the storm, ika nga, at kalmado lang si Manny sa unang round.
D K with a straight left. Manny smiles at him.
Sa mga sumunod na rounds ay nag-umpisa na nga magpaulan ng mabibigat na kombinasyon.
Pacquiao will turn uh, forty-four.
On December seventeenth, there is a straight left that missed.
Good movement by D K U. There he goes. He landed. Manny landed.
Mga suntok na paiba-iba ng anggulo at may mga pagkakataong nako-corner ang tensyonadong katunggali.
Fact that D K U was going to weigh in.
Sapul sa isang solid right hook kaya rektang atras sabay yakap si Yoo.
The return of the great Manny Pacquiao against D K U.
Nakaisa rin naman itong Grandmaster sa panga kaya nanggigil si Pacquiao at nagpakitang gilas kaya bahagyang nabahala ang Koreano.
Sa mga later rounds ay hiningal na at dito na umabante at kinokorner ni Manny ang kanyang bibiktimahin. May mga body shots din ang ininda niya kaya napaluhod, subalit
D K U, and this one is over.
Called it off, and then D K uh, wanted to keep going, so he let him up.
Okay, so I
nagkunyari pa ngang may problema sa paa niya para lang mapatagal ang pahinga. Napaluhod si Yoo nang umatake si Pacquiao at makikitang itinaas ng referee ang dalawang kamay sabay binawi dahil end of round lang pala.
There's that right hook upstairs by Manny Pacquiao.
Kaya pati casters ay nalito.
It's exhausting.
look at that. Manny Pacquiao coming into your left.
Minsan ang tao kung kailan halatang lugi na, abay dun na magpapakita ang gilas. Kahit halatang natataranta at umikot-ikot pa na para bang tsubibo. Kaya binugbog ni Manny sa gedli at pati ang referee ay tumulong na rin.
It's hilarious. Well, D K's gotta do something, and he's getting hammered with that left.
Pagkasenyas ng ref sa batok, kahit legal punch naman talaga, abay sumenyas na rin itong damuho. Parang Casimero versus Akaho lang, ang pinagkaiba lang, ang Hapon ay umayaw na. Buying time para mapatagal ang pahinga at kitang hindi man lang itinigil ang oras pansamantala. Pagod na pagod, takot na takot at nagmistulang boy hingal si Opa. Umpisa pa lang ng last round, abay yumakap agad. Nakatikim ng isang solid uppercut kaya bagsak ang katunggali.
Driving D K. Oh, my God. D K U.
Nakatayo man ngunit groggy na at siguro napapaisip siya kung ano ba tong pinasok niya. Labas ang uhog at pasimpleng nagtago sa referee, sabay pahinga sa gedli. At sa muling pag-atake ni Manny, abay tinamaan na naman ng right hook ang lantang gulay na Koreano.
His technical superiority.
Nakasurvive hanggang dulo, ngunit kita ang hirap na dinanas niya sa kamay ng ating kababayan.
Defeated.
Pagpapairal ng disiplina ang isa sa pinakaimportante sa kahit alinmang uri ng martial arts. Tila na-exposed at lumantad ang agwat ng skills ng dalawa. Sa YouTube channel niya ay nag-upload ng highlights sa laban niya at pinakita lamang ang magagandang galawan niya kuno.
Hindi totoo yan.
Sa katunayan, may alam rin naman si D K U sa martial arts. Hindi gaya ng iba dyan na peke ang mga turo. Mga kultong nagpapanggap at nagpapakalat ng maling turo.
Panggap na kung fu pero kung fumulutan, abay matindi. Gayunpaman ay malaki pa rin ang naitulong ng event sa mga kapuspalad at tiyak muli pa nating masasaksihan si Pacquiao sa mga susunod pang exhibition match.